Mapabalik po sa bayan ng Santa Cruz, eh, mapapalipat po sa Pila. Bagamat makakatulong po sa bayan ng Pila, nga lang po ay makakaapekto po ito sa mga kababayan namin sa bayan ng Santa Cruz at sa mga karatig na bayan dahil halos lahat po ng ospital ay nasa bayan po ng Santa Cruz. On our part po, kasama ang M S W D, na hilingin na mapabalik sa Santa Cruz at sana po, Gob, kami po'y matulungan nyo na matawagan po yung ating uh, Regional Director ng D S W D na ibalik po sa bayan ng Santa Cruz. At kung habang nagsusumpa, tinawagan po ni Gob ang uh, Regional Office ng uh, D S W D at ang sabi po ay extension office na lang ang ilalagay sa Pila, mananatili pa rin ang SWAD sa Santa Cruz. Pero kailangan pa rin natin mag-provide ng isang malaking opisina kasi maliit daw po yung opisina nila. Ang bilis talaga umaksyon ni Governor Sol. Maraming maraming salamat po ulit, Gob.